Para sa mga balitang napapanahon, narito ang bagong San Pablo News Updates.
Ito po si City Information Officer Rolly Inciong para sa bagong San Pablo News Update. Ikinatuwa at pinasalamatan ni Mayor Najie Gapangada Junior ang pagsang-ayon ng Sangguniang Panlungsod sa kanyang mungkahing programa sa pagtatayo ng Agri-Industrial Economic Zone sa San Pablo City. Ang resolusyon ng pagsang-ayon ay inisponsoran ni Konsehal Chad Pavico. Narito ang pahayag ni Mayor Najie.
Pinakahihintay natin yung approval ang magbibigay ng daan para tayo magkaroon na ng maraming hanap buhay sa lungsod ng San Pablo. At uh, ang uh, mga even locators ay naghihintay na rin na ito'y uh, may sakatuparan at sila'y may mga reserve, reservation na para para mag-operate uh, doon sa loob ng agricultural uh, uh, agri-eco zone natin, agri-industrial park natin. At uh, yan ay even uh, the president, presidente ng Pilipinas, naghihintay na rin na once we are uh, prepared, uh, we have prepared all the documentary requirements, isasubmit na lang natin sa ating uh, PEZA Director General na si Mister Teo Panga, na nag-commit na rin na siya personally will deliver the proposal, the project proposal to the President. Na nung dumating siya dito ng Lunes, ay akin ding uh, binanggit kay Presidente na meron tayong isasubmit na Agri-Industrial Park Proposal. Kaya uh, palagay ko itong pag-approve na ito ng Sangguniang uh, Panlungsod clearly opens the door for uh, a lot of investments for our city.
Si Mayor Najie Gapangada Junior tungkol sa itatayong Agri-Industrial Economic Zone sa San Pablo City. Para sa bagong San Pablo News Update, ito po si City Information Officer Rolly Inciong.